Iba naman pong balita, nababahala ang ilang may-ari ng mga palaisdaan sa posibleng epekto ng napakainit na panahon sa mga isda. Kaya ang ilan sa kanila maagang naghango ng kanilang mga isda. Nakatutok si Dano Tingcungco.
Maagang naghango ng bangus si Reynaldo sa kanyang palaisdaan sa Dagupan City. Tulad ng ibang fish pen operator, nababahala daw siyang baka hindi lumaki o mamatay ang mga isda dahil sa init ng panahon, na sinabayan pa ng neap tide o yung pinakamababang level ng high tide. Sabi ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, may epekto nga raw ang neap tide sa produksyon ng palaisdaan.
Pero yung neap tide, the effect of that is you have less, less and less water that you can see, for instance, in the fish pond. May mga pagpananaw na pagka nagkakaroon ng neap tide ay bumababa yung oxygen supply.
Pero ang init ng panahon hindi raw dapat katakutan ng mangingisda. Ayon sa BFAR, hindi lang daw malabong bumaba ang supply ng isda ngayon tag-init, bagkus mas lalago pa raw ito. Pinatataas daw kasi ng init ng panahon ng oxygen level at natural na pagkain ng isda sa tubig. Ang resulta, mas maraming huli, mas abot kayang isda.
Pagka umiinit, kumakain sila ng mas marami kasi may mga plankton feeder yan eh. At yung plankton, mas dumadami yon pagka panahon ng tag-araw kasi nakadepende yan sa sunlight.
Sa kabila nito, asahan na raw na matamlay talaga ang produksyon ng bangus ngayon. Epekto pa rin daw ito ng fish kill noong nakaraang taon. Ang mga palaisdaan sa Pangasinan at sa Taal, Batangas ang mga tinamaan ng fish kill noon na pinagkukunan ng supply ng Metro Manila. Kung meron daw dapat ipag-alala ang mga mangingisda, ito ay ang pabigla-biglang pagbabago ng panahon na nagpapabagsak sa oxygen supply sa tubig. Delikado rin kung sobra-sobra ang dami ng mga isda sa fish pen, pati na ang dumi na lubhang nagpapababa ng oxygen level. Kaya ang diskarte ng ahensya sa ngayon, ibahin ang schedule ng production tulad ng mas maagang paghuli. Ang mga tindera naman, ramdam na raw ang pagkonti ng supply ng isda.
Pag po mahal ang isdang dagat, bangus tilapia po binibili nila. Eh ngayon po, bangus tilapia mataas po, kaya isdang dagat po ang mas mabili ngayon.
Ah, isdang dagat mas mabili.
Opo, mababa po ngayon ang isdang dagat.
Dano Tingcungco, nakatutok, 24 oras.